Pero guys, isa lang ang sigurado dito, na bulilyaso ang 10 million bounty na gustong-gustong makuha ni na Diwata Overlord at ng mga amo niya. No? Baka sa ISAFP pa mapunta ang bounty na yon. Or wala na po talaga. Bakit? Kasi ang usapan ang makakahuli o makakaaresto eh. 'Di ba? Eh sumuko si Pastor Quiboloy. Eh di dapat sa kanya pala mapunta ang 10 million pesos na bounty na yon. Hello mga kabayan, what's up? This is Mr. Riyoh once again. Kumusta kayo lahat mga idol? So sa last video ko po, pinag-usapan po natin ang kasinungalingan ni General Diwata Overlord. So ngayon naman guys, balitang-balita nga po na sumuko na daw si Pastor Quiboloy sa ISAFP or Intelligence Service of the Armed Forces of the Philippines. So uulitin ko po, hindi po sina Diwata Overlord o ang PNP ang nakahuli kay Pastor Quiboloy, okay? Sumuko po siya sa ISAFP. Okay? Baka po kasi ang sabihin ng mainstream media ay PNP o sina Diwata Overlord o sina Abalos ang nakahuli. Alam nyo naman, nasa era tayo ng kasinungalingan. Ultimong leader nga natin sobrang sinungaling eh. Diba? What do you guys expect kung ganun ang lalabas sa mainstream media mamaya o bukas? Well, anticipated na natin yan kaya abangan na lang natin mga idol. No. Pero guys, ang nakakalungkot po dito mga idol is kawawa naman sina General Diwata Overlord at yung mga amo niya. Kasi hindi sa kanila mapupunta ang 10 million na bounty pag nahuli si Pastor Quiboloy. Baka sa ISAFP pa mapunta. <laughs> Kawawa naman to mga to. Tingnan nyo yun, ha? Partida yun ng ISAFP. Tahimik lang sila. Di sila sumugod sa compound ng KOJC para maghukay-hukay ng mga kung ano-anong nakitaan nila ng mga heartbeat at magbutas-butas ng mga pader. Putris, ano kaya ang heartbeat ang nakita nila sa ilalim nung hinukay nila, no? Daga. Eh dun sa pader, malamang butiki, no? Anak ng siopaw tong Diwata Overlord na to eh, no? <laughs> So tama po ang sinabi ni Idol Banat By na napahiya po talaga ng todo itong si Diwata Overlord at ang mga bossing niya sa mga bangag at palpak din nilang mga intel. Imagine sinabi niya nasa loob daw ng compound kaya nagpadala ng 2,000 pulis. Naghukay at nagbutas ng pader tapos eventually wala pala doon. Di ba ang cute? Teka lang, ba't sila nagbutas ng pader? Anong akala nila, lumiliit sila Pastor Quiboloy? Ano yun, parang Ant-Man lang? Kaya nga nung tinanong siya sa interview, ito po ang sagot niya.
Operasyon natin na huli or sumurrender ba si Pastor?
Ang exact details yan, pwede ba si SILG lang tanongin niyo or si Jean Fajardo?
Pero initially, RD,
Kasi we really don't know the exact details.
bakit hindi natin nalaman?
Eh, may mga high level, kanya may mga high level operations yan. Tayo naman ay nandito sa baba na nagtatrabaho na, basta sa amin is, may CBM kami, may tactical kami, may inspection team kami. Ganun lang. Ngayon, kung may high level operations, di, yun, hindi rin namin alam. Basta, kay mga ibang unit din kasi dyan na nagtatrabaho na hindi.
So,
Kaya sabi ko sa, right at the very start, eh, sa mga lagi nang alipusta sa atin dyan at mga nakakausap natin na this is not just a pro level operation. This is something else. This is a very high level operation. Kasi nga, considering na ang tao naman,
Anong oras siya clarification, sumurrender o nadakip po?
hindi ko alam ang, sa totoo lang, hindi ko alam ang actual details niya.
Pero anong oras po daw, RD?
Si SILG na lang. Eh well, kung ang indicator nyo kanina, gaya ng tinatanong nyo, aeroplano at saka mga convoy, mga around 6 past 6 yun.
So, meaning to say na bypass kayo dito? Wala kayong alam?
Hindi naman sa bypass, may mga utos din naman sa amin. We just played our role. We have our roles. No? So, ang role namin is abangan yun, bantayan yun, at ginawa naman namin. And parang basketball lang yan. Hindi pwede lahat nagsushoot at pumupuntos. May mga tao rin ang trabaho lang talaga kahit zero puntos niya, pero hindi mo matawaran ng contribution sa team dahil sila naman taga-depensa.
So dito siya nahuli or sumurrender sa KOJC compound sa loob?
Yes. I'm quite sure na KOJC compound kasi nga, doon ang galing ang lahat ng indicator.
Sa hangar.
Tanungin niyo lang si Jin kung saan ang Jin Fajardo, si Colonel Fajardo.
So sumurrender siya sa AFP?
Hindi surrender or hindi huli, hindi ko alam kung ano ang details. Totoo lang, kahit anong, kahit pipitin niyo ako, Brian, wala akong maisagot sa inyo. Because yun nga lang, as far as I know, ito yun lang talaga.
Oh.
Si spokesman ang nakakaalam ng lahat ng detalye.
Pero ngayon, RD, is ano na, na-pull out na kayo,
Wala na, wala na, wala na, there's no more point. At yun naman ang pangako namin na pag wala na si Pastor, eh wala na.
O di ba? Bakas na bakas sa itsura ni Diwata Overlord na napahiya talaga siya, no? Halatang halata mo eh sa gesture ng katawan niya, body language, saka sa muka. Halatang halata mo talaga na na-bypass siya at napahiya siya. Di ba? Nako. Karma is real. Ika nga nila. Tapos kaysa nakakatawa pa, news blackout daw dapat ang usapan sa pagkakahuli sana kay Pastor Quiboloy eh. Kaso sumuko sa ISAFP, eh sorry kayo. Alam nyo, hindi kayo magtatagumpay sa news blackout nyo. Lalo pa ngayon may social media na. Kitams kung di pa nagbigay ng update si Idol Banat By, wala pa rin sanang balita sa mainstream media. Di ba? Eh naunahan ni Idol Banat By. Kaya ayun, naglabas na rin ng balita ang mainstream media. <laughs> Kawawa naman ang mainstream media. Nahuhuli sa balita. Ano ba naman yan?
Pero guys, isa lang ang sigurado dito, na bulilyaso ang 10 million bounty na gustong-gustong makuha ni na Diwata Overlord at ng mga amo niya. No? Baka sa isa pa mapunta ang bounty na yon. Or wala na po talaga. Bakit? Kasi ang usapan ang makakahuli o makakaaresto eh. Di ba? Eh sumuko si Pastor Quiboloy. Eh di dapat sa kanya pala mapunta ang 10 million pesos na bounty na yon. Di ba? For more videos, i-follow nyo lang po ang Mr. Riyoh 2.0 sa FB at mag-subscribe sa Mr. Riyoh Official sa YT. Maraming salamat, mga kabayans.